Ayun, good morning mga kasiko. Panibagong vlog tayo. Dito tayo dito na tayo sa Bato ni Ningning. Ayan. San Vicente. Ito. Medyo maulan lang ngayon kaya yung video natin na uh, medyo hindi ganong maganda. Oh, maulan lang mga kasiko. Pero ito siya yung ito na yung ngayon. Bato ni Ningning. Ayan, Long Beach yan mga kasiko. Ayun, oh, napakalalim ang dagat. Ayan. Ayun, may bangka pa doon. Maulan, maulan. Ulan mga kasiko. Tuman tayo.
Saan na kayo?
Ah, ito C R.
Oh, hindi pa na.
Ay, C R nga, hindi pa natapos.
Hindi pa natapos.
Ayan, nako, napakaganda dito.
Sa ano?
Ang lalim.
Worth, worth it?
Naigno kami sa view.
Worth it?
It ang di nagpaan. Ayun ang view. View.
Mm. Maganda ang view.
May mga bangka.
Yun na ba yung sa bye-bye?
Saan?
Yun?
Hindi dito yung sa baba. Yung sandbar.
Ano, yun ang ganda ng ano. Di ba may kubo-kubo?
Diyan, may aplaya din. Diyan sa, ha?
May kubo-kubo saan?
Hindi. Doon sa kabila. Diyan, may aplaya din yan dyan. Sa baba.
Hello, ang ganda.
Ang lalim ano.
Kaso, bagyo-bagyo. Yung timing.
Timing naman. Taga saan kayo?
Kami po, ano, Puerto sa
Taga Puerto rin kayo? Para-para pala tayo.
Ako, taga dito lang.
Pero nga akong kamag-anak dito. Dito. Ano, laot to?
May poblasyon.
Okay na, maulan pa!
Bayad na. Yung may tower.
Ano, taas. Wala ka nang iba. Yun, meron yata rin doon sa taas.
Ay, ang tata. Saan na tayo nagpa-picture dati pang dyan, oh?
Hmm.
Diyan?
Bayaran mo, bayaran mo mamaya.
Ayan.
Ay, yung profile pic namin di dito pala.
Magbayad ka muna ng five pesos.
Hmm.
Magkano?
twenty-five.
Ha?
twenty-five. Dati wala ba?
twenty-five? Dati libre lang yun dati. Ah. Dati yun. Kasi hindi pa simentado. Wala pa ito bayad ni ate noon.
Basta ang pangalan mo.
Ayusan mo lang, isang ulo mo.
Ano, sana yung cellphone ko?
Isang pangalan lang. Ay, mamaya na, hanggang tilang, gaulan.
Ano, isang pangalan lang?
Oo.
Ano kasi ko? Vlog na?
Mga kasiko. Ayan, lista ang pangalan mga kasiko.
Vlogger po yan, ma'am. Lahat ba yan?
Saan?
Ayan.
Gusto mo lahat ng pangalan?
Hindi, nagbablog si Papa mo.
Di oh. Shh. Meron ka?
Pang, kunin mo nga yung cellphone ko sa van.
Doon?
Oo.
Kunin mo doon.
Ang layo mo.
Malapit-lapit yan. Grabe naman yan.
May hapon.
Alam mo, mataba ako. Hirap ako maglakad.
Ayun. Continue tayo mga kasiko. Kasi wala nang ganong ulan.
Ano kasi ko?
Ayan mga kasiko.
Ano na kasi ko? Ay, mga anak mo nga, bumalik sa... Bumalik sa van.
Mambon nga.
Ito, mama.
I-vlog mo pa, i-vlog mo. Para ma...
May tanduay ka ba dyan, nanay?
Makuha natin.
Wala ko na to mga...
Eh, ano, nabasa na ako.
Ayan o, mga kasiko.
Laglag mo.
Talagang paakyat ito siya. Ayan, may konting grocery dito. Sari-sari store. Dito na kayo ngayon mga kasiko sa... Ayan o. Welcome to Bato ni Ningning. Ayan.
Balik ka lang namin ng ah.
Ayan, dito ngayon. Ito yung vlog natin sa part ng San Vicente sa Bato ni Ningning. Kaya ipakita ko sa inyo kung gaano yung kaganda. At makikita dito yung Long Beach. Ayan. Ayan o. Ito yung second time natin dito kasi dati wala pang simento. Pero ngayon simentado na siya. Paakyat. Ulan pa rin. Ay, maganda pagka simento dito, hindi madulas ha. Ayan o, maganda. Talagang kinukuha lang nila para hindi madulas. Ayan. Sus, ang lalim. Malalim siya. Ayun, ito yung bato ni Ningning. Kasi dalawa siya. Ayan o. Bato ni Ningning. Ikutin natin siya.
Ewan ko na papadante.
Ayan. Kasama natin si Katubol. <laughs> Anak na.
Bilang mo. Ah, dyan lang siguro yung laguan.
Ayun, makita naman kasi ko. Talagang yung Long Beach ng San Vicente. Yan, kitang-kita na natin. Ayan o. Ito yung part ng kabundukan.
Ay, cellphone mo na lang para mabilis.
Ito na naman yung karagatan. Sus.
Ibig sabihin, alimangwan doon pa.
Doon pa yan banda, alam mo naman.
Oo, doon. Kabila. Kabilang
Ano ba yung San Vicente muna? Alam mo ba sa San Vicente?
Oh, yung daan na kaya. Ah,
Kasi yung, yung ano yung tower San Vicente yun eh.
Little Agutaya. Baka yun, ang San Vicente yun.
Saan? Dito, ito may tower. Yan ang San Vicente, ay diyan tayo mag-akyat. Yung pag ganun, San Vicente yan.
Ayan ba?
Yan ang tower, oh.
Ay, yung tower na yun, ano yun?
Iba na yun. Baka, baka kuha na yun, baka, baka Port Barton na yun. Baka Port Barton na yun.
Parang ngayon ba eh? Tingin ko lang.
Kasi pag ganun, ha?
Malayo ang takbo natin eh.
Halika, Ate Juby, dito kay banda, oh.
Malayo.
Joy.
Di, parang ang alam ko, hindi ito, sabi ng babae, hindi ito yung, alam mo, sa likod niyan.
Ito, ito, ito.
Sa likod ng tandol na yan, may tower, sa likod.
Oh.
Eh, lang ko kasi pag nagtakbo kami ng buhaya, malapit eh. Doon, ang San Vicente. Ganun lang kami, oh. Tawid lang. Sa layo ng San Vicente. Ang takbo natin nga, malayo. Tagal yun.
Nanginginig na yung labi ko.
Tagal ba yun?
Oo.
Lamig.
Yeah.
Dalawa kayo, kuya.
La, anong lugar dyan?
Kuya, kuya, dalawa kayo, oh. Okay. Magdikit din kayo. One, two, three.
Ang ganda mga kasiko dito. Dito lalo na makita natin yung magagandang panahon, makita yung sunset. Paglubog ng araw, napaganda. Ayan o, may kubo pa. At kung sino ang mga gustong pumunta dito, maganda dito sa Bato ni Ningning.
Malapit na maglabas ng araw.
At may entrance na, twenty-five pesos.
T.
Ah, it's ah, it's.
Kasi nga katurugin na ako.
Para lang sa ito kasi may mga kubo sila for improvement. Yan.
Taas kaya?
Ito na yung bato ni Ningning, yung dalawa ng bato na yan. Kaya bato ni Ningning. Eh, hindi natin alam kung anong ibig sabihin ng Ningning na yan. Kasi dalawa siya. Bago dalawang kubo. Ayan o. Sa kubo. Sa sa kubo din. Oh, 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 oh! Tiboy! Ayan na! Patay ka, mama? Doon eh.
Pero mas kinkin. Pero mas kinkin.
Ken! Iniwanan ka na ng pinsan mo.
Naglayas na.
Layas na.
Kapis maglakad, dato na.
Hmm.
Ay, mayroon pa pala dito, kwan, mga kasiko, sa ilalim ng ano. Ano yan dyan? Mayroon palang bahay na maganda dyan.
Oh?
Ayun o.
Ay, meron nga no. Mga ano, magandang bahay pala dyan.
Oh. Magandang bahay pala dyan mga kasiko. Ayan o. Kikita mo ba mga kasiko? Ayan. Ayan, ang ganda siya oh. Shout out dyan sa mga saan makasulok ng mundo. Please like and share lang sa YouTube channel ko, Fredtomstv Kasiko Vlog. Ayan, konting tulong lang. Like and share. Ayan o. Talagang long beach talaga. Ganda siya, may isla pa rin pala dito. Dami siguro isda dito, no?
Siguro.
Isda pero ang buyer walang walang ganong mamimili dito.
Lang, ang bayar talaga.
Kunti lang tao dito eh. Marami isda, kunti lang tao.
Kulang ko na pangdaing-daing.
Daing, dapat magaling ka magdaing dito.
Kaya magaling ka mag...
Pero tag-ulan din, pasma din.
Kaya nga.
Wala ka rin. Ayan. Tag-ulan, natsamba natin kasi ko tag-ulan, kaya mahirap.
Tiyan bali tagulan.
Mahirap mag kung kin ano. Mahirap mag-vlog-vlog kin ano kay tag-ulan kin.
Yan. Oh, mabulasot ka dyan, huwag ka dyan mag-ano. Ay, ay, malaglag ka. Dito ka lang, dito, dito. Malaglag ka dito, dito, dito ka magdan.
ten to five ang oras. Uy, mataas pa yung oras oh. ten to five pa lang pero makita mo yung araw, taas pa.
Kaya nga.
Kasi malawalang bundok eh. <laughs> O dagat agad eh.
Uy, maano ka, be?
Saan sa?
Hindi!
Ano yun?
Nako! Halika dito!
Ha?
Mama, pa si Sandy Boy!
Malaglag ka dyan, Dan. Oh, mabulasot ka dyan, oh. Oh, may butas yan, oh.
Ayan.
Sinas na raw niya as.
Bundok na bundok to.
Oh. Ayun dyan, oh, ayan, oh.
You know?
Saan ba?
Ay, ayun, oh. Pinas niya.
Saan?
Kaing bundok mga kasiko. Talagang dito kami sa top ng dahil. Top dahil. Yan na. Yan. May barangay siya. Ayan ang San Vicente, bahay ng San Vicente. Yan. Oh, marami na po picture sa bato ni Ningning. Ma! Hindi boy!
Ako, yan o, mga kasiko. Talagang iyak talaga ang kwan dito. Ito yung kurbada na matarik. Ito o. Ayun sa kabila naman, bato ni Noynoy. Kabila. Yan, abutin natin mamaya yon. Dito pala tayo sa bato ni Ningning. Yan. Ang ganda siya. Ang ganda kasi talagang dito ka, dito ka. Ulan. Oh.
Oh, ano? Ano?
Oo.
Oh.
Yung mamaya na kasi ulan doon. Ulan dito ka lang muna, rin-rin pa.
Napapicture pa.
Hmm.
Ayoko siya. Mamaya na yan.
Tsurang ka.
Ayoko!
Hmm.
Dalawa na.
Sige, video pa ako eh.
Kaya ano, mag, ano tayo doon?
Ayun o, si Kasiko Chandy.
Kinalak pinabasan papa ni. Oo. Saan kaya niya? Dito, dito, dito ko.
Yun, oh, bakit kinakamera mo?
Ah, dito ako karon niya. Ganun mo muna. Oo, kailangan natin. Dito ako, pag gano'n na. Makita na lang yung gano'n na. Sige namon. Siya dito nga. Hindi na, ako lang muna. Mamaya siya.
One, two, three.
Gagano'n kami.
Ang ganda doon sa kabundukan. Mga kasiko.
One, iti.
Ang ganda mag-weekend talaga dito. Napakasariwang hangin.
Ganyan, oh. Kami na nito, kita lang yung picture natin. Aray ko, aray.
Ano pa?
Yeah, wala pa nga kuwan eh.
Parang madami ka pang, madami ka pang pa-video ko pa ganun.
Mga sixteen minutes. sixteen minutes uh, uh, yan.
Hmm.
Wala pa.
Madami pa tayong pupuntahan.
Yeah, ito lang yung bato ni Ningning lang ko na ko. Oh, marami mga kasiko, unti-unting dumadami ang mga bisita natin.
Ano? Wag doon kasi, ano, rin-rin ni.
Mga pumupunta.
Kining mama to, magkasakit talaga yan siya. Huwag yan.
Mabaho kamay mo, bala ka dyan.
Pupo yan, pupo. Bahala ka dyan.
Yan, eh, doon sana, oh. Tapos dalawa tayo. May cellphone ni Papa.
Yan yung cellphone mo. Pasok na sa akin. Boy, boy, si Wadi. Sige, boy. Ano yan?
Bato ni Ningning.
Puro pa dito. Kita niyo yung Palawan.
Eh, may dalawang bangka na oh. Laot. Laot na dalaw, dalawang bangka. Oh. Lapit na lulubog ang araw, alas singko na.
Ayo.
Ayan o, mga kasama ko. Kahit basang-basa sa ulan, nanginginig. <laughs> Tuloy pa rin. Tuloy pa rin.
Kanya-kanya nga to.
Tingnan natin yung pag-akyat ng sasakyan kung gaano katirik to. Dito tayo sa magbantay sa kubo na to. May C R sila mga kasiko oh. Kahit kabundukan may C R pa rin oh. Na, hirap siya oh. Nako, hindi na makaakyat. Oh.
Okay na po.
Hindi kaya ng tricycle. Iyak siya. Iyak yung iyak yung tricycle mga kasiko. Iyak, wala nang karga siya. Hirap pa rin siya. Hirap siya sa akyatin talaga. Napakatarik. Napakatarik mga kasiko. Akyatin niya.
Tirik, tirik.
Ayun, maganda ng panahon. Wala ganong ulan. Ayan. Maganda ang panahon mga kasiko, kaya medyo okay na ang panahon. Wala nang ganong ulan. Kita natin lahat. Ah, shout out sa mga subscriber ko dyan, sa mga susulok ng mundo. Shout out sa inyo. Yan. Uy, sa bato ni Ningning, oh, may tao na sa taas, oh. Ayan, ang bato ni Ningning. San Vicente. Ayan. Natin, ito yung bato ni Ningning sa likod ko mga kasiko. Dalawa siya, dalawang bato. Dinadayo to dito ng mga turista. Um, kasi look out na look out talagang makita mo yung maikot. Kita mo yung malayong makikita mo. Bundukan, karagatan na uh, napakaganda, napakalinis. Yan. Ano, marami na naman. Ito yung hapon. Ang daming bumibisita dito. Hapon. Yan, dinadayo talaga siya mga kasiko. Bato, bato ni Ningning na to. Ito ang bato ni Ningning. Pa!
Ala, saan yung sombrero mo? Wala na rin, oh.
Ah. Yan, thank you, thank you mga kasiko.